Hi guys, good morning for my videos today. Aalis ako. Ayan. Maglalakad lang kami. Kasi wala kaming driver, di off yung driver namin. Aalis kami. Wala kaming dalang stick. <laughs> So ayan. Aalis kami. Ayan siya.
Tama vlog na siya.
Kasama ko daw siya sa vlog niya. Kaya, aalis kami, pupunta kami ng
Sa damit niya, bulletproof.
Oo, parang abnormal mo. So, ayan, maglalakad kami, guys. So, ayan, magandang umaga. Maglalakad kami ngayon dito sa... Pero hindi to amin subdivision, guys, kasi hindi kami dito nakatira. Nakikidaan lang kami kasi hindi. Ito talaga yung daanan. Ay, yung idol natin. Si Idol Kapitan Kidlat. Ayan guys, oh, Kapitan Kidlat. Oh, mag-hi ka nga!
Nag-vlog ka. Nag-vlog eh.
So, ayan guys.
Ay! <laughs> Ang puti!
Oh, hinahatak niya guys, hinahatak. Hatak niya, hinahatak. Wow! Panibagong upload sa aking YouTube channel. Ayan, i-edit ko to mamaya mga idol. Sobrang init. Ayan. Ganda, ang ganda no. Bilisan mo! Pinagpig mo. So yan guys. Dito na kami. Ayan. Guys, bababa na kami dito sa overpass. Diyan na si Wonderful.